Okay, so sa oras natin ngayon, gusto natin ipaliwanag ang mga sa atin ang sitwasyon sa mga sementeryo, lalo na sa Hagonoy, Bulacan. Makakausap natin sa linya ang head ng Municipal Engineering Office ng Hagonoy, Bulacan, si Engineer Eugene Miguel. Eugene Miguel. Okay, magandang hapon po, Engineer.
Yes, uh, good afternoon, uh, sir.
Yes. Uh, Doc Dennis po ito, ano? Uh, dito sa ating programa sa D Z M M, Aksyon Ngayon. Gusto namin tanungin sa inyo, meron tayong nakita ang mga sementeryo dyan sa Hagonoy, Bulacan na parang bahang-baha. Totoo ba? Itong nakikita namin na mga litrato at kwento?
Mm, totoo po yan, uh, Doc uh, Dennis. Uh, lahat po kasi halos ng sementeryo dito sa Hagonoy, Bulacan is uh, uh, halos underlying na.
Opo.
Yung below normal water level na yung mga elevation ng mga sementeryo dito. Kaya uh, yun nga po yung isang malaking problema ng pamahalaang bayan ngayon. Paano namin uh, malulutas yung mga problema kagaya ng pagbaha?
Pero engineer, itong baha nito, nakikita natin, both sa public, no, and private cemeteries ayon sa aming research. Tama po ba?
Yes, tama po yan. Uh, yung pong sa public cemetery, eh, halos katabi po siya nung creek na may creek po siya nakatabi at uh, sa ngayon, ito pong linggo na to, eh, halos ang tubig ngayon ng high tide eh, masyadong mataas. Kaya uh, hindi lamang yung sementeryo ang binabaha, kundi po lahat po ng kabahayan dito sa malapit po sa mga kailugan namin.
Pero kung, oh, mm, pwedeng malaman kailan ba ito nagsimula, itong pagbabaha? Dahil nakikita namin sa video and everything, meron pong baha, meron ng lumot, meron ng parang tumutubong mga lilis pa nga eh, at nag-iipon mga lumulutang na basura. So nababahala kami dito sa Aksyon Ngayon, parang maliban sa, syempre, sementeryo po yan, alam natin may nakalibing po doon, meron pang mga basura at medyo mga lumulutang na mga elemento. Kailan pa po nagsimula itong pagbabaha po, sir?
Ah, uh, yung pagbabaha na yan, eh, since ano pa yan, mga ten years ago eh.
Hala.
Ah, yun nga yung problema namin dito sa aming mga flood control. Yun naman tungkol po sa basura, ay uh, yan po ay uh, pinaagad ng aming uh, punong bayan at uh, kinakatulong po yung barangay uh, sa paglilinis po doon.
Oh.
At uh, ang katunayan ay yan po ay nakatakda na pong iparehabilitate ng pamahalaang bayan sa susunod na taon.
Mm-hmm. Oh, kasi ganito ha, engineer, ang tanong ko, sabi mo ten years ago, pero ayon sa litrato nakikita natin, paano nailibing mga tao sa ground level kapag ten years ago? Ibig sabihin, I mean, expose ang lupa, maayos, pwede pong i-push ang um, casket, no, sa loob ng nicho.
So, ten years ago, malamang may dry portion, may dry situation. And um, health-wise, bilang isang doktor, ah, nakikita ko na may tubig, halos kalahati o higit pa, o yung buong ground level na nicho ay, you know, covered ng tubig. Siyempre, hindi natin alam kung yun sabihin natin, yung nakalibing doon ay ah, fresh, bago, or buto na.
Mhm. Mhm.
Sa akin, from the health co- component, medyo nakakabahala po, sir.
Mhm. At mhm. Mhm.
Ano ang mai-comment nyo po?
Mhm. Mm, ta- tama kayo doon na halos hindi na nga umaalis ang tubig sa bandang yan eh. Sa side ng mga barangay na nandiyan kung saan nandoon yung mga cemetery. Ngayon, tungkol naman po doon sa mga nasa ibaba, hindi na po siya napag ah, ah, lilibingan, kundi yung pong mga nasa ibabaw na litaw na lamang ng mga nicho, yun na lamang po ang na-utilize para mapaglibingan ho ng mga ah, ilang mga nais pang maglibing doon.
Yes. Ang concern din natin, sir, siyempre, tradisyon natin talagang pumupunta tayo sa ating mga, you know, mahal sa buhay na nanauna po sa atin.
Mhm. Mhm.
At hindi natin maiwasan na makita silang, you know, lumusong sa baha, maglakad sa baha.
Mhm. Mhm.
I'm sure uh, alam natin yung mga contamination sa mga waterborne disease, no?
Mhm.
Gawa ng tubig na ito.
Mhm.
Kaya nasa linya po natin, sa kabilang linya, linya po natin, sir, meron po tayong isang uh, residente na um, taga Hagonoy, Bulacan.
Mhm.
Gusto namin marinig sa kanya para talakayin kung anong pinag- paghahanda daw ng ginagawa ng local L G U. Kaya sinabi mo, um, iniiwasan na natin or hindi na natin ginagamit yung ground level, no? Uh, na, na site.
Mhm.
And of course, gusto ko pong marinig mula sa isang residente ng Hagonoy ang kanyang experience dahil sa, para sa akin, alam ko nangyayari ito.
Mhm.
Pero iba pa rin pag minsan eh, nandiyan ka na sa community, nandun ka sa lugar na yan. Gusto lang natin po i-welcome, sir, isang residente ng Hagonoy, Bulacan. Sandali lang po, sir, ha? Magandang hapon sa iyo, Vince. Vince?
Hello po, good afternoon po.
Yes, Doc Dennis po ito dito sa Aksyon Ngayon. Ikaw ay residente ng Hagonoy, Bulacan. Tama?
Yes po, Doc.
Oh, itong nakikita mo or binabalita namin sa tao na baha na sementeryo, eh, nakikita mo ba to?
Opo. Uh, opo, taon-taon po naming nararanasan na baha. Siguro ay na-highlight lang ngayon sa media, pero sa mga nakalipas na taon, siguro for the past ten years po ay talagang naranasan na namin na laging baha sa mga sementeryo na uh, kung saan nakalagak yung aming mga ninuno, yung mga nuno, yung mga lolo't lola, yun po, mga kamag-anak.
Pero mas kinabaha, pumupunta pa rin kayo ngayon.
Kada Undas.
Uh, dati po, uh, mas kinabaha talagang pumupunta. Pero ngayon po dahil uh, hindi na, dahil dati po kasi yung area lang yung baha, hindi yung buong sementeryo kung nasan po, kung saan po kami naglilibing.
Mhm.
Uh, pero recently, uh, ini, ini, iniiwas na namin yung schedule ng pagpunta sa mismong baha kasi po nakagawian na natin na tuwing November one, talagang umuulan po eh, di po maiwasan.
Undas, no? Oo. So, ibig sab-
Kaya ang ginagawa po namin minsan ay umi- lumilihis ng araw para hindi maapektuhan.
Mhm.
Lalo po, lalo po yung uh, sa Municipal Cemetery po, meron po kasi kami dalawang pantheon, isa sa Municipal Cemetery, saka isa sa uh, sa pag-aari po ng diocese ng simbahan, sa Catholic Cemetery.
Okay. May pra- Okay.
Sa Catholic Cemetery po, uh, gumagawa po ng waste, gumagawa po ng waste ngayon ang uh, diocese para para i-rehabilitate yung cemetery na pag-aari nila. Pero hindi pa rin po visible ngayon.
Ah.
Pero yung municipal cemetery po, talagang lugbok na lugbok na.
Mhm.
At talagang yung tubig ay walang labasan, kung kaya't delikado sa mga nagpupunta po.
Anong level, Vince, kung pwede kong tanungin, um, para meron lang idea, mga nakikinig sa atin dito sa programa, pag tayo ay tumayo dyan sa baha, hanggang saan? Tuhod? Hanggang sa paa lamang? Ano ba ang level ng baha na nakikita natin o nararanasan natin?
Opo. Meron pong bahagi ng sementeryo, lalo po pagbungad, hanggang bukong-bukong lang.
Ah, okay.
Tapos maputik po. May halo pong, yung tubig po, may halong putik. At hindi mo na po alam kung ano pa yung mga nakapaloob doon.
Mhm. Tama.
Tapos kapag pumunta po sa pinakadulo ng sementeryo, kung dire-diretso lalo sa sementeryo malapit sa Hagonoy Institute, ay talagang putik at talagang bahang-baha hanggang hanggang uh, hanggang tuhod po. At may ilang bahagi ng sementeryo sa Hagonoy, doon po sa, sa may Hagonoy Institute, na talagang hindi na mapuntahan dahil hanggang uh, batay po sa mga kamag-anak namin, talagang uh, hanggang ano po, above the knee pa yung ano, yung taas ng tubig eh.
Talagang what? Mataas na. Bente. Hita. So, nasa thigh level na.
Yun po. Na may kasama pa pong mga lumot, kaya lubha pong hindi na kayang puntahan ng isang ordinaryong ano, ordinaryong tao na naglulusong.
Nasa hita na.
Yun po.
Okay. Mm-mm. So, um, nakita na inilarawan mo sa amin kung anong level ng tubig. Pwede ba tanungin kung meron amoy ang tubig? Maliban sa nakikita mong may lumulutang, may dumi, may lumot, may putik. Siyempre, ako ay nagraran, nag-iikot ang aking imahinasyon, ano? Eh, sabihin natin, sementeryo yan. Meron ba akong ma- ma-experience na hindi ka nais-nais na amoy?
Ah, meron po, Doc. Uh, bukod sa stagnant water, alam naman po natin yung amoy ng stagnant water kapag nagtagal. Eh, makikita mo rin po yung ibang nicho na talagang nakabukas na yung mga nicho, nakalabas yung mga nakalabas yung mga kabaong.
Oh, totoo?
Yun po, yun po yung nag may time po na may uh, meron po pagkakataon last year na naalala ko na may, may ganun po.
So yung tubig na i-damage na yung, na-damage yung takip. Okay, pwede natin balikan si Engineer, ano? Engineer Eugene. Ito daw, yun ang concern natin dahil sabihin natin na yes, may baha, may ginagawa po tayo, pero syempre itong tubig, baha, ay yung mga semento ay na-weaken na rin po at may na-expose na casket. Health-wise, ano ba ang ating sabihin natin ginagawa? Engineer Eugene?
Tama ng uh, aming uh, mayor yung mga uh, gano'n, kasi karamihan doon ay inililipat na yung labi ng kanilang mga mahal sa buhay doon sa pribadong mga sementeryo sa kaitaasan. Ngayon, yung mga pinagbaklasan, yung tulad nga yung mga naka-expose na uh, nabulok na casket, eh, yun eh, binili na ng aming uh, mayor at pinatasan yung aming uh, menro at saka yung tagapangalaga ng sementeryo na lahat ng mga ganong bagay ay uh, pinalilinis at uh, pinatatanggal, pinaiipon para mai-dispose ng uh, tama.
Ah, okay. So, yun nga ang ating worry, ano, sir? Salamat na lang at medyo may ginagawa tayo at uh, ito nga ang ating takot dahil sabi nga ni isa sa mga residente natin dyan sa Hagonoy ay meron ngang exposed na casket po at syempre, alam natin kung ano nasa loob ng casket at uh, medyo hindi ka nais-nais ang amoy at in general yung hygiene at health aspect din natin, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sir, sana umaasa po kaming lahat na maiayos po ito, maging magka, mahanap natin ang solusyon na permanente na hindi po nakaka-agrabyad, hindi ma-affect yung health and uh, well-being ng tao or community dyan sa Hagonoy, sir.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Oo. Bali, uh, ginagaranti po ng pamahalaang bayan na sa susunod na taon ay maumpisahan po yung pag-rehabilitate nitong pambayang uh, libingan. At uh, sa ngayon po ay uh, ongoing ang inventory ng lahat ng mga nakahimlay doon upang ma-notify po yung mga kanilang mga kamag-anak. At sa part naman po ng engineering ay ongoing na ho yung uh, pagpaplano at uh, inihahanda na po yung mga program of works na ito at para sa susunod na taon na Subasta po agad ito at uh, maumpisan sa lalong madaling panahon.
Okay, sige, sandali. Balikan natin lang po, sir, ang ating um, uh, residente, ano? Dahil ang aming researcher ay mismo pumunta doon sa Hagonoy. Sana sasama sana kami, kaso yung oras namin hindi eh. Uh, <laughs> Vince, narinig mo ba ang sabi ni Engineer Eugene, yung gagawin na plano ng local government?
Uh, yes po, Doc. Uh, nagpapasalamat po tayo sa bagong pamunuan ng Hagonoy dahil isa sa mga binigyan tuon nila ngayon, lalo sa panahon ng Undas, ay ang pag- pag-saayos ng Municipal Cemetery sa Peralta. At uh, bilang bilang kami po ay uh, meron ding uh, pansyon doon at gayon din sa may Hagonoy Institute saka sa may tabi ng simbahan. Kami rin po bilang mga pamilya na merong dinadalaw doon ay umaasa rin po ng tulong, hindi lamang sa hindi lamang hindi lamang yung aksyon ay nakatuon sa uh, Municipal Cemetery, maging sa barangay ng San Sebastian, no, kung saan po nakakasakop yung uh, yung mga sementeryo na nabanggit ko, dahil talaga pong hindi na natutuyo, uh, talaga po hindi na natutuyo, kung, uh, minsan po ay matuyo, ay pag tumaas naman ng tubig, nagkakaroon talaga ng pagbaha, no. Uh, bukod po doon ay talagang nakalakhan ko na po na maputik, baha talaga tuwing November one. At sana po ay sa pamamagitan po ng interview na ito ay maisaayos natin yung uh, maisaayos natin yung mga problemang ito ng ating bayan na hindi lamang ngayon na maraming documentary na na na, na, na sensationalize sa social media yung mga yung mga sementeryo na ito, kung hindi maging pangtauna nating uh, paraan for excellence, no, na maisaayos ito para sa kapakanan ng nakararami at kapakanan ng bayan ng Hagonoy.
Mm.
Yun po.
Thank you.
Maraming maraming salamat po kay uh, Engineer Eugene.
Thank you very much. Maraming salamat, Vince, no? Ayan, kailangan. And uh, Engineer, maraming maraming salamat po sa inyo, ano, sa oras na binigay niyo sa amin at uh, yung paliwanag na ibinigay niyo na yun, at least narinig natin both sides from the L G U and of course yun sa pamahalaan ng Hagonoy and of course yun isang sa mga residente natin sa Hagonoy, sir.
Yes. Oo. Mm-hmm. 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 Okay, maraming salamat din.
Maraming salamat sa oras niyo po. Siya po ay si Engineer Eugene Miguel, Head ng Municipal Engineering Office ng Hagonoy, Bulacan. Okay? Thank you po, sir. Thank you very much. Alam niyo ba, ang aming researcher ay pumunta doon at uh, ilang beses na dudula sa lagay na yan, eh medyo uh, may kaliitan at uh, you know, petit ang aming researcher na ito. Talagang pinaghirapan niya puntahan itong Hagonoy. Maputik nga na, nga, nga at madulas. Okay?